So guys, ngayon, piyesta sa amin. Sanay na sanay na tayo binibili natin sisiw si Mia. Ngayon may Fujiko na. Bibili ka namin ng sisiw, baby, ha?
Wow! So, ngayon, si Fujiko na ang magsisisiw. Hindi na ako.
Hindi na sisiw mo.
Hindi na sisiw nila Baducci.
Hindi na. Sisiw ni Fujiko.
Sisiw ni Fujiko.
Oy! Russell!
Oh.
Ba't wala si Jelay?
Nilalanggam pa eh.
Oh.
Langgam nga.
Lagot ka!
Pinagpag ko, sumunod may mga ipis.
Hindi mo, hindi mo sinama.
Ha?
Hindi mo sinama.
Nagme-make up pa, nagpa-plancha pa, nag-shape pa.
Kala ko nilalanggam nagsishape.
Karapat dapat iwan.
Ha?
Karapat dapat iwan muna, no?
Oo, oh, eh, baka mo mag-J J S.
Kain ka lang, kain ka lang, kain.
Kala mo mag-J J S.
Kain lang kayo ng kain, pare.
Sige, salamat, salamat, salamat.
Nakita niyo sisiw?
Ha?
Sisiw?
Bakit? Anong gagawin?
Bibigyan ko to, pare. Pucha si Undertaker!
Si Above Taker yan, si Above Taker.
Ah.
Best friend!
Undertaker, kamusta laban?
Ano lang, nakakataas ng hairline.
Nakataas na hairline. Oo nga, no! Oh!
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. La, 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 la casa del merengue. La, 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 la. Y la casa de la bachata. ¡Hey! Música, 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 te traigo música, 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 música de la República. Ajá.
<laughs> Sinurprise ko, babae na din.
Ay, babae.
Naging babae na.
Congrats sa'yo, mga baby girl mo.
Ah!
<laughs> Di matay yun.
Hello! Dapat nasa tabi ka kasi.
Yeah, sayaw ka na dun, yeah. Sama, sama ka sa kanya. Sama. Anong kabadingan yan? Ha?
Ah, kalat. Pawis ako. Kinis mo ako eh. Kiss mo nga rin ako para makabawi ka. Hi! Uy! <laughs> Ayun yung araw!
Ay, yung ba? Kamukha.
You want mama?
Ready ka na? Asa yung sisiw niya?
Pilos yan.
So guys, bill namin yung sisiw si Fujiko.
Tawagan mo yung number, sabi mo, hula ko, binibenta ko.
Ayun na!
Chico, here's your sisi.
Fujiko!
Yung mga dog easy. Hindi ko pa sumagot eh.
Fujiko! Baby!
Hindi, baka maiwas sa mga kawat.
Oo nga pala ta. Ah, this one, si
Pahawak mo sa kanya, Jay.
Yung sisi, wala ba sisi?
Nakita, nakita yung kaibigan niya. Yung kaibigan ko ng ano. Pare, classmate kita! Uy!
<laughs> Hoy, pinatong ko.
Ano sa YouTube ko, Jem?
Pinatong ko lang yung paa ko, Jerry. Patanggal nga, Jerry. Patanggal.
Kuha na.
Fujiko! Sisiw!
Oh.
Hold. Wow!
Ayan!
Yan.
Ayan!
Yan, that's what that play. Sakali mo.
Hold! Hold! Hold the sisiw, baby.
Go hold.
Hold!
Yay!
Yay!
Pakinawa. Layo mo ka, te.
Huwag mo sa pakpak, baby.
Layo mo ka, te. Para kita.
Suwing sinawakan na.
Love, huwag naman dyan! Hindi ka marunong!
Ay, may pinagmanahan.
Hindi ka marunong!
May pinagmanahan.
May pinagmana.
Ganon ko siya inawakan. <laughs> Ganon ko siya inawakan dati.
Hindi ganun. Masasaktan yan.
Siya nga nanay niya, siya nga.
Hawak, hawak, baby. Hold, hold.
Ah, go. Go get it.
Yan, hold. No, like, yan!
Doon niya kinukuha.
Very good, very good.
Ginaganon niya talaga.
Hold.
Oh, go hold. Fujiko.
Yan. See? That's yours.
Kinukurot.
That's yours.
Sari-sari binibigay mo sa akin, daddy.
Paano ba hawak ganon?
Love, hindi masasaktan nga. Ayan, ganito, oh. Ayan.
Ayan, akin na, akin.
Yan yung kinakain mong chicken.
Na, yellow tsaka white. Bigyan mo ako sandaan. Yellow tsaka white.
Okay, game.
Puta pa siglo.
Guys, kung gusto nyo magsugal, mas malaki tama, guys, click nyo yung link. Punta kayo sa page ko.
Tama nga. Ah, okay. Hindi ba to?
Hindi, dalawang white yung tumama.
Ayan, pucha. Ito binili ko kay Fujiko para makaipa paano magamit niya. Come, come, baby. Come here, come here. Come here, come here, come here, come here, come here. Come here. Wow. Wow. Hold, hold, hold. Walk. No, you walk, walk, you walk. Wow. Wow. Nako, naglinis na. Ginawang vacuum. Aba. Eto pare, nakaka-ground. Nakaka-ground ko, na, nabiktima ako nito eh.
Ito ko fifty mil isang araw.
Init dito pare, pasensya na.
Hindi.
Hindi, okay na yun. Huwag ka nang sugal.
Dapat nga yung malaki pa.
<clears throat>
Yun lang yung parang naka...
Magkano puhunan?
In-all in ko, fifteen.
Hindi nga.
thirty.
Hey!
Sabi ko.
Guys, kung si mag-all in, punta lang sa page ko.
Kamot sa ulo yun, kamot sa ulo.
Taya kayo sa link pare.
Saling, ay, yung ano.
Oh.
Yung libo, yung ano, yung sa...
<laughs> Oh, pare. Init, init dito pare, pasensya na.
Sakit.
<laughs> Bakit masakit?
Ground.
Ano?
May ground.
Ah?
Sa akin yan eh. Pag sa akin, alam mo na, no?
Ah, <laughs> iba yun.
Oo.
Eh, si J M to eh. Basta rantado nga pala to.
Hindi naman pinapahawak sa'yo, ba't mo hinawakan?
Sabi niya, ang init.
Musta? Patingin pag...
<laughs>
Baby, look.
Baby look! Baby look, car!
Bless sa ninong, bless sa ninong, bless.
Kwarto.
Bless mo na.
Marunong ka ba mag-flex, baby look?
Oh, bless doon, bless doon, bless doon. High five, high five.
Ah, la, la, la.
Kasi sinasampal ka ng wala ka pang anak, Joseph.
Oo, Joseph, oh.
Ano ba, oh,
Oh.
Musta?
Ninong ka nito.
Nan parang ano.
Sino pinapawagin
Hi.
Ay, baka mahagip tong mga ganito.
brusko, bros? Sino pinapawagin brusko, bros?
Siyempre ikaw pare.
Ay, ay, ay.
Alam mo na. Pag mga two years old yan, alam up.
Sumunod.
Kasi ito. May init yan eh. Mas malakas yan. Ah, ganun din sa amin eh.
Um, di ba, malaki yan.
I-compare mo kung alin mas malakas. May B-fresh.
Seryoso?
Oo.
Wala?
Oo, wala. Sabi, ay maniwala sa akin eh.
Sabi ko ba yan sa lahat ng kuryente ko?
Hindi yan tinatablan.
Hindi tinatablan to sa lahat ng kuryente.
Sabi ko sa'yo, hindi tinatablan si Carlo ng kuryente. Tol, di ka nainitan?
Doon sa ano, Gogo Anime Advance.
Hindi, oh, sige, sige.
Ilang episode?
Tulog. Pagod si Fujiko. Tulog. Asan si Caleb?
Ah, wala. Ay, tanong mo yung mami niya.
Si Caleb, tulog.
Wala, inuwi.
Tulog ka ng bata ngayon eh, no? Tulog din baby ko.
Ano konti?
Ba't di ka nagra-rice?
Tapos lalabas ng camera.
Why?
I-expose mo, hindi ako nag-rice.
Why?
Kaya ganito yung mukha ko kasi hindi nag-rice. Tingnan mo yung ano mo. Hindi, joke lang, joke lang. Mana ako kay Kuya Jay.
Mana, mana. Sa, kanino ka natuto kumanta?
Dito ka nagmana. Siyempre naman.
Kanino?
Kaya no?
Sabihin mo na, ako nagturo.
J M. Kay Kuya J M.
Oh, di ba? Sabi kasi ako nagturo kumain dyan.
Barrera.
Kumain ka, masarap yung rice namin dyan. Import from Japan.
Uy, Japan.
Ito magkano si Jelay? Try mo lang, dali. Social experiment lang.
Kaya pala, sabi ko, bakit ako?
Oh, welcome to the Philippines, yeah, yeah. Ay, yung bata! Sa ang tapang nun. Gago. Lasing na!
Lasing na!
Sorry. Ay, yung pinagalitan, wag daw suntukin.
Hindi makakarating yan dito. Hindi makakarating yan dito. Nasaan na yung anak mo?
Okay na kayo? Grabe, wala na akong makita. Ay, ano ba yan, Russell? Ay, si Russell nakikibata. Yung toro, wag pupunta dito ang toro. Ay, naman.
Huwag daw saktan yung toro. Yung toro, huwag saktan. Ito yung toro, yeah, yeah, ayan o. Yung bull, yung bull. Ayun yung bull. Uy, si Sedge, si Sedge. Hindi ako makahinga. Okay na, tapos na, wala na. Doon naman kayo nagganyan kung kailan tapos na.
Wala na eh.
Wala na, uwi na.
Ay, teka lang. Yes po.
Galingan mo!
Oh, I will make you proud, coach.
Hell yeah, ako nagturo sa kanya. <laughs>
Ah, tawag ng tanghalan, Grand Finals. Oh, hindi nyo kinaya. Ay.
Let's go, Jochen!
Pwede mo lang ano pangalan mo, Thor? Asan yung ano mo, yung martilyo, oh?
Hello po, happy fiesta.
Ma-pressure ka, Jelay. Ikaw next.
Ayoko!
Say, so keep them all some pretty girl. They won't stop to play. Beneath the song, my ten guitar will play.
Nauwi na sila. Okay. <laughs> Na-interview na kayo, uwi na.
Ba't ba nasa, ba't ba nasa gitna natin sila kakanta?
Ayan, ito try na.
Ah, mag nag-a-apply sila maging ganun.
Sige.
Ah, naimas, naimas-masa ka na pare.
Jeep eh. Kaya nga lang ako mapaaway sa labas.
Ah, gano'n na.
Ano maaway?
<coughs> Barrera family ka na din, no?
Mm.